Isa sa mga pinakamalinaw na palatandaan ng pagtanda ay ang unti-unting pagkawala ng kalamnan mass, lalo na sa mga binti. Ang pagpapahina na ito ay maaaring ikompromiso ang balanse ng kadaliang mapakilos at independence. Sa mga matatandang matatanda, pagpapanatili ng lakas ng binti ay mahalaga sa pananatiling aktibo at mas mahalaga na pumipigil sa falls, na isa sa mga nangungunang sanhi ng pinsala sa mga matatandang matatanda. Malakas na kalamnan magbigay ng mas mahusay na katatagan ng koordinasyon habang naglalakad at mas madaling gawin ang mga gawain sa araw-araw, tulad ng pagbangon mula sa isang upuan o pag-akyat hagdan. Nutrisyon ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagpepreserba at muling pagtatayo ng kalamnan mass, habang pisikal na aktibidad ay fundamental para sa leg kalusugan. Ang tamang dieta ay nagbibigay ng mga kinakailangang nutrients para sa kalamnan paglago, pagbawi, at pag-andar. Pagkonsumo ng mga pagkain na mayaman sa mga protina, bitamina, mineral at malusog na taba ay maaaring makatulong na mapanatili ang lakas ng kalamnan. Dagdagan ang mga antas ng enerhiya at mapabuti ang kadaliang mapakilos. Sa video na ito, gagalugad namin ang anim na mahahalagang pagkain na maaaring makatulong na palakasin ang mga binti ng mga matatandang matatanda. Ang mga pagkain na ito ay naglalaman ng mga pangunahing nutrients upang mapanatili ang kalamnan mass, palakasin ang mga buto, at itaguyod ang magkasanib na kalusugan. Isa matamis na patatas na papanatiling enerhiya para sa mga kalamnan. Kamote ay isa sa mga pinakamasustansyang pagkain na magagamit, mayaman sa komplikadong carbohydrates. Ito ay nagbibigay ng enerhiya, unti-unting pumipigil sa mga spike, at mabilis na patak sa antas ng asukal sa dugo. Tinitiyak nito ang isang patuloy na supply ng enerhiya para sa mga kalamnan na kung saan ay mahalaga para sa mga aktibidad tulad ng paglalakad at pag-akyat ng hagdan. Karagdagan, ang mataas na nilalaman ng hibla nito ay nagpapabuti ng panunaw at ang pagsipsip ng mga mahahalagang nutrients para sa kalamnan. Kalusugan, isa pang mahusay na benepisyo ng kamote ay ang kanilang mataas na konsentrasyon ng bitamina A, isang malakas na antioxidant na pinoprotektahan ang mga kalamnan laban sa oxidative pinsala, pagtulong sa pagbagal ng edad, kaugnay na pagkawala ng kalamnan. Bitamina A din aids sa muscle recovery. Pagkatapos ng pisikal na aktibidad, dalawang oats ang pinagmulan ng protina at napapanatiling enerhiya. Oats ay isang hindi kapani paniwala kapaki pakinabang na pagkain para sa kalamnan.
Kalusugan sa mas lumang mga matatanda, naglalaman sila ng mababang glycemic index carbohydrates na nangangahulugan na nagbibigay sila ng enerhiya steadily nang hindi nagiging sanhi ng biglaang fluctuations sa mga antas ng asukal sa dugo. Ito ay napakahalaga para sa pagpapanatili ng pagtitiis sa panahon ng pang-araw. Araw na gawain. Karagdagang oats ay isang mahusay na mapagkukunan ng halaman based na protina, mahalaga para sa kalamnan. Regusali at pagpapanatili, nagbibigay din sila ng bakal na tumutulong sa transportasyon, oxygen sa pamamagitan ng dugo at magnesium, isang susi mineral para sa kalamnan. Contraction at relaxation, pag-iwas sa cramps. Tatlong avocado, malusog na taba para sa kalamnan. Function: avocado ay isang mahusay na mapagkukunan ng monounsaturated fats na tumutulong sa pagbabawas ng pamamaga at protektahan ang mga joints mula sa wear and tear. Ito ay mayaman din sa potassium, isang mahalagang mineral para sa kalamnan. Control contraction at cramp prevention, isang karaniwang issue sa mga matatandang matatanda. Bitamina E sa avocado ay isa pang highlight bilang isang malakas na antioxidant. Pinoprotektahan nito ang mga sel ng kalamnan mula sa oxidative damage. Pagtulong na mapabagal ang pagkawala ng kalamnan na nauugnay sa pagtanda. Apat na berries, proteksyon laban sa mga strawberries ng kalamnan, blueberries, raspberries at blackberries ay kabilang sa mga pinaka-antioxidant rich na pagkain. Ang mga compound na ito ay tumutulong sa paglaban sa oxidative stress na maaaring humantong sa pagkasira ng kalamnan at pagkawala ng lakas sa paglipas ng panahon. Ang mga berries ay mayroon ding anti namumula katangian, pagtulong na mabawasan ang magkasanib na at kalamnan sakit. Ang kanilang mataas na bitamina C nilalaman ay mahalaga para sa collagen production, isang susi protina para sa kalusugan ng tendons, ligaments at muscles. Limang salmon, high quality protein at omega-3 salmon ay isa sa mga pinakamahusay na pinagkukunan ng protina para sa mga matatandang matatanda dahil ito ay naglalaman ng lahat ng mahahalagang amino acids na kailangan para sa kalamnan maintenance. Karagdagang ito ay mayaman sa omega-3 mataba acids na kung saan ay may anti-namumula katangian at makatulong na mabawasan ang kalamnan at magkasanib na sakit.
Ang omega-3 ay mahalaga rin para sa cardiovascular health na tinitiyak ang mahusay na sirkulasyon ng dugo sa mga kalamnan. Ito ay nagpapabuti ng oxygen at nutrient delivery, pag-optimize ng kalamnan function at pumipigil sa pagkapagod. 6 na itlog, isang nutritional powerhouse. Para sa mga kalamnan, itlog ay isang kumpletong mapagkukunan ng mataas na kalidad na protina na naglalaman ng lahat ng mga mahahalagang amino acids na kinakailangan para sa paglago ng kalamnan at recovery. Sila ay mayaman din sa vitamin D, isang mahalagang sustansya para sa kalusugan ng buto at kalamnan function. Choline naroroon sa itlog ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa komunikasyon sa pagitan ng nerbiyos at kalamnan. Pagtiyak na ang mga signal ay ipinadala ng tama para sa mahusay na koordinasyon ng motor. Ito ay mahalaga para sa pagpigil sa falls at pagpapanatili ng mobility. Pagsasama ng mga pagkain sa iyong dieta ay maaaring gumawa ng isang makabuluhang pagkakaiba sa lakas ng binti at mobility, pagtulong sa mga matatandang matatanda na mapanatili ang kanilang pagsasarili at kalidad ng buhay. Kung nagawa mo ito hanggang dito, gusto kong marinig ang iyong mga saloobin. Rate ang video na ito mula 1 hanggang 10 sa ang mga komento. At ipaalam sa amin kung ano ang sa tingin mo ng nilalaman. Ang iyong feedback ay mahalaga para sa amin upang panatilihin ang pagdadala sa iyo ng kapaki-pakinabang at may kaugnayan na impormasyon. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa channel at i-on ang mga abiso upang hindi mo kailanman makaligtaan. Update. Salamat sa panonood at makita ka sa susunod na video.